Blessings.
Siyempre bukod dyan, excited na ang mga studio tiktropa natin. Pero kasi excited na din kami dahil nga mapapanood na namin ang Magpakailanman episode mo this Saturday.
Oy! Oy!
Iyayin mo naman ang mga tiktropa natin dyan.
Yes, of course, mga kapuso, I just want to invite all of you to please watch uh, my M P K episode this Saturday. Uh, kasama ko po si Miss Sharmaine Arnaiz, Sir Dominic Ochoa, Sir Epy Quizon, at Sir Bobby Andrews. And this is called uh, Tatlo Ang Tatay Ko. So please watch this Saturday, eight p m po yan. Woo! And of course, sarap, di ba? Every Saturday, ten a m.
Yes! Ikaw naman, Kimpoy. Saan ka ba namin mapapanood? Makikita?
Siyempre sa ano ko, YouTube channel. You can follow me at Kimpoy Feliciano on Facebook and YouTube. Ayan. Maraming salamat po.
Okay, Kimpoy and Cassy, mag-ready na kayo dahil sa round two, maglalaban kayo sa larong Luksong, Timba at Pwesto na. Okay, sila.
Ayan, oh, pwesto na tayo.
Pupwesto po sila.
Tayo ito na, ito na! Andiyan pala si Miss Tracy. Hi, Miss Tracy!
Tracy Garcia! Hello, Tracy!
Hi, Miss Tracy!
We love you!
Hi, Miss Tracy.
Eto na. Pumupwesto na sila.
Tracy.
At, mag, at sila po'y pumupwesto na.
Si Cassy at si Kimpoy.
Habang sinusuot nila, di ba?
Okay, ready na?
Getting ready.
Ready na yan.
Cassy at Kimpoy, meron na kayong one minute and thirty seconds to play Tiktoclock!
Happy time na!
Let's go!
Kailangan dito kalmado lang ang bawat
Oh, Counting strategy. Dapat dito, dapat hindi masyado matalbog.
Okay, okay yan, Cassy. Good job!
Oy.
Okay, nauna si Cassy, nauna si Cassy.
Okay.
Si Kimpoy masyadong excited.
Mukhang makakahabol si Cassy, mukhang makakahabol.
Kailangan sapat lang ang bawat hakbang mo.
Parang dito magkakasukotahan.
Malalaman natin kung makakabawi ang pink team for this round.
Nahihirapan si Kimpoy, nahihirapan si Kimpoy.
Pero si ano, si Cassy chill lang.
Mukhang makakahabol si Cassy. Nakakadalawa na si Cassy.
We have one minute on the clock.
Okay, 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 okay.
Sarado ang isang minuto.
Makakahabol kaya si Kimpoy?
Kanina kasi ang panalo kasi green team kanina eh.
Ay, parang-
Pag, na- pag nanalo si Cassy, meron tayong tie. At pag nag-tie, magandang laban ng ating mga tiktropa.
Pero kasi
Mas marami na ang napasok ni Cassy ngayon. Up, relax
Struggle si
Tsaka
We still have thirty-nine seconds to go.
Tsaka napaka-sexy ni Cassy maglakad.
Hoy, natapon! Ano ba?
Sayang.
Etong game na to talaga para kay Cassy. Tingin ko.
Oo, oo, oo.
Walang sinayang.
Mag- Magaling mag-jump rope eh.
Tsaka si Cassy ang sexy, chill lang.
Sexy! We have twenty seconds.
Kimpoy, kaya mo yan. Naniniwala ako sa'yo. Oy, oy, oy.
Up.
ten,
Nine,
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Time is up!
Okay! Sa game one po, ang panalo po ay green team. Sa game two naman, ang panalo po ay pink team!
Oy!
We have a tie. At dito po sa TikTok lang, pag may tie po rito, panalo po ang lahat ng TikTok natin sa studio!
Tie, Feeling ko sinadya nila yun eh. Para parehas na team ay makakuha ng papremyo.
Oo naman. Pero Cassy, ang galing-galing mo ha. Anong secret doon?
Ah, yes. Ano naging strategy mo doon, Cassy?
Kanina kasi nag-warm up, warm up lang ako. Ito talaga ako, winner talaga ako. Ito talaga ako.
Ay, kuy! Yung kanina, hindi pa ikaw yun.
Oh. Hindi, hindi, hindi. Warm up lang.
Ay, sorry, sorry.
Pang acting-acting lang yun eh.
Ah, kaya?
Oo.
Kunwari ano eh.
Ikaw naman, Kimpoy, <laughs> parang anong nangyari sa'yo doon?
Ako parang nabigay ko na lahat ng energy ko sa unang game. Naubos.
Wow! Uy!
Wala, wala na pang one game lang.
Grabe!
Kanya-kanyang, kanya-kanyang skill set kasi yan eh, di ba? Iba-iba ang mga kagalingan natin eh.
Totoo naman.
Grabe.
Tama, oh.
Pero ang galing mo this time ha, talagang kontroladong kontrolado.
Oo nga eh.
Tapos bandang huli, parang pinagbigyan mo pa. Gano'n.
Oo nga.
Oo.
Inspired ka ba?
Kasi ganun po ako eh, very forgiving.
Eh.
Oh, it's <laughs>
Ah, inspired ka?
Hindi, may tanong ko lang, Kuya Kim, may singit ko lang.
Yes, sa work!
May singit ko lang. Kasi, ang mga katrabaho mo dito sa Magpakailanman ay mga dekalibring artista.
Ah.
Totoo naman.
Yes po.
Kamusta ang working with them?
Anong role mo?
Kamusta?
Wow. Um, nakaka-pressure po.
How's working with them?
Kasi, syempre, I still count myself as a first-timer. Pero, ayun, I pressured myself na dapat mas level up yung acting ko.
Of course.
Siyempre, oo.
And syempre, M P K to.
Oo naman.
So, dramatic.
Pero Cassy at Kimpoy, maraming maraming salamat sa pakikipagkulitan sa amin today, ha. Maraming salamat. Mga tiktropa, susunod na, paborito nating kantahan sa tanghalian. Kahapon po, nakatatlong panalo na si Chito Ricafrente.
Oy!
Yes.
Ang tanong guys, magtutuloy-tuloy kaya ang panalo niya today? What do you think?
Malalaman natin.
Mm, abangan natin yan.
Oo.
At ang mas malaking tanong, makatawid kaya siya sa Grand Finals? Tanghalan ng Kampeon sa pagbabalik ng TikTok!
Hi, Lola Mar! Hi, Jinjin!